Dahil sa matumal na naman, maglalaro tayo ng ganda-gandahan. Uy, ba't papalandi na ang boses? <laughs> Dahil sa malandi nga tayo, aba, gustong maging malandi? Ay hindi! Ifi-flex ko lang sa inyo ang binabantayan ko. Ay wow, may pa-flex? Ipapakita ko lang naman ang mga paninda dito. Bukod sa magaganda na, ang mumura pa. Ako nag-display niyan. Ang gara, no? Muntik nang umabot sa poste. Ayun na nga, pagkaikot ko ng kamera, may nakita akong prospect. Wow ha, prospect? Magician lang ang peg. Customer pala. Ayan no, pumasok na sila sa loob at namimili na sila. Mga foreigner nga pala yan. Namili rin pala sila ng mga shorts. Kaso ang gusto, yung medyo maiksi. Yung batang lalaki lang pala ang nakabili sa akin. Gusto talaga ibili ng tatay yung anak niyang dalaga. Kaso ayaw niya. Ang ending, nakabili naman. Yun nga lang, isang piraso. Sabi ko, "Ma'am, sir, dito po ang exit." Ayoko kasing bumili pa sila sa iba. Kaya hinatid ko sila sa exit. Charot! Naihatid ko na sila sa exit, kaya babalik na ako sa pwesto ko. May nadaanan din ako nakadisplay na pantalon. Ang mura nga oh, three hundred lang. Hindi nga lang naka-zipper kaya itinataas ko. Eh ayaw, iniwan ko na. Ito naman pala ang tindahan ng mga toys. May napansin lang ako dito. May nakasulat kasi na sira mo, bayad mo. Kala ko sira mo, ulo mo. Eh kung palitan ko kaya ang nakasulat dito? Ay, wag ganun, bad yun. Katabi lang pala to ng binabantayan ko ng isa pang store. Wala pa kasi yung tindera eh. Eto naman yung mga nagmamagic. Meron sila ditong pusa na kumakaway-kaway. Pampaswerte daw ito. At dito naman sa kabilang side, may nakita ako ditong kakaiba. Ano to? Pero kasama siya sa magic ha. At eto naman ang isa sa mga magician dito. Magaling to. Dahil sa wala pa naman silang prospect, kakanta daw muna siya. Siya nga pala ang nambudol kay Miss Angeline Quinto. Si Angge. Mapapanood nyo sa YouTube channel ni Miss Angeline Quinto. Nagpapalinga-linga rin siya dito kasi baka meron siyang mamataan na prospect. Eh wala, nagpatuloy siya sa pagkanta niya at pagsayaw-sayaw. May napansin naman ako ng mga tao dito. Meron naman pala, pero lahat sila nakakulay green. Dito kasi sila nagtatrabaho. At sa kabilang store na binabantayan ko, nagpaikot-ikot kami ng guest na ito dahil ang akala ko bibili na siya. Ayun, nagpaikot-ikot na lang kami. Hindi na naman pala bibili sa akin. Dito na naman sa Magic. Naaaliw kasi sila dito dahil meron ditong umaapoy na wallet.
Pwede kasi magsaing dito kapag naubusan ng gasol sa bahay. Muntik ko na makalimutan, si Mariang Mapalad nga pala ako. Dahil mapalad nga ako, nabigyan na naman ako ng ayuda. Tapos ko nang kainin ang laman nito kaya isasauli ko na sa nagbigay sa akin. Eto na nga, dahil wala pa ring tao, naisipan kong lumabas sandali. Habang naglalakad ako, makikita natin sa video na wala talagang katao-tao. Maulan kasi ngayon, sunod-sunod ang bagyo. Ako naman, kahit maulan, papasok pa rin ako. Kahit na mabahaan pa ako. Wala akong pangkain eh. Hehehe. Eto nga pala, malapit na akong lumabas sa exit. Madadaanan natin ang food court, wala rin tao. Malapit na ako dito sa pangalawang exit. At meron ako ditong nadaanan na nagsusulat. Hindi ko alam kung nagre-review ba siya o ano bang ginagawa niya. Char! Dahil hindi siya ang pakay ko, nakikita niyo ba yon? Yung may payong na yon. Doon ako pupunta. Yun ang pakay ko. Yan, sa may nakatayong tao na yan. Oh, nakita nyo na. Kakatapos ko lang kasing kumain. Panghimagas daw to. Tapos na ako mag-smoke, madadaanan pa rin natin ang tao na may konting food court. Etong nasa gilid ko pala na to, ang konting tao na may carousel. Andito na pala ako sa loob at nagmamadali ako dahil baka meron ng tao na pumunta doon sa binabantayan ko. Madaling madali pa naman ako. Pagdating ko sa pwesto ko, ayan, wala pa ring tao. Ako lang pala ito, naglalakad. At yun lang. Bye-bye!